Alright mga amigos, galit na galit nga po ngayon si Top Rank promoter Bob Arum sa tila panggugulo na namang ginagawa ng I B F sa isang Undisputed World Champion. Dahil nitong October twelve nga lamang po mga amigos, matapos mapagwagian ni Artur Beterbiev ang Undisputed Light Heavyweight title kontra kay Dmitry Bivol, eh inuutusan po ngayon ng I B F si Artur Beterbiev na idepensa ang kanyang I B F title sa isang boksingerong halos hindi lumalabas ng kanyang bansa na si Michael Eifert. May kartadang thirteen wins, one loss with five knockouts. Banat nga po ni Bob Arum, parang kabaliwan itong ginagawa ng I B F, ginagawa nilang pasakit sa isang undisputed champion yung kanilang ginagawa. Dahil yung kanilang ideya na itapat ang isang boksingero na kapapanalo lamang ng pinakamalaking laban niya, tulad ni Artur Beterbiev kontra kay Dmitry Bivol, e uubligahin mong lumaban sa isang boksingerong halos walang masyadong nakakakilala, walang bilang sa kanyang dibisyon, tulad nitong si Michael Eifert, e talaga naman pong nonsense mga amigos. Wika ni Bob Arum, it's totally insane, it's like a burden to be undisputed. I mean the idea that you have to fight some non-entity to keep your title after you've won the biggest fight of your career seems crazy to me. This is ludicrous. They say these are our rules. Well, change the fucking rules. So delikado pang matanggalan ngayon ng I B F title itong si Artur Beterbiev kapag hindi po niya dinepensahan yung kanyang kalaban na yan. Alam niyo naman po yung I B F, walang sinasanto. Kahit Terence Crawford ka pa, Alexander Usyk, Canelo, tatanggalan ka ng belt ng I B F kapag tinoyo yung mga yan. Alam niyo mga amigos, wala naman pong problema sa mga pag-uutos ng mandatory. Ang problema lang po minsan eh yung pinipili nilang mandatory challenger eh hindi po talaga worthy challenger. Maging ang mga kolumnista po ng boxing scene eh hindi po malaman kung ano ang naging criteria ng I B F para gawing number one contender at mandatory challenger ni Beterbiev itong si Michael Eifert. Ayan po mga amigos, pagmasdan nyo po yung ring resume, no? Yung pangalan ng mga tinalo, kung ilang rounds lang siya lumalaban, eh hindi pa ito halos lumalaban ng twelve rounds talaga, hindi pa ito twelve rounder. So mismatch ito kung tutusin pag kinumpara kay Beterbiev. Okay lang sana kung parang Vasily Lomachenko ito na two-time gold medalist at mayroong three hundred plus amateur fights. Ang kaso ay parang minagic lang po ng I B F, pera-pera lang po. Kaya naging number one contender itong Michael Eifert. Kung papansinin niyo po mga amigos, yung naging number one contender din po ni Janibek Alimkhanuly na si Andrei Mikhailovich, nakita niyo po I B F din po ang nagpuwersa ng laban na yon. Pinaglaruan lang po ni Janibek yung kanyang kalaban. Mismatch. Marahil yung pagiging number one contender din nun mga amigos eh dahil lang po sa lagay-lagay. Minagic lang ng I B F. Pera-pera sa madaling sabi. Hindi po niya tinalo yung talagang magagaling sa kanyang dibisyon kaya't nahirang siya bilang number one contender. Hindi po kasi porke number one contender ka sa isang sanctioning bodies eh talagang magaling ka. Sa aking opinion po mga amigos, para masabing talagang isa ka sa mga mahuhusay sa division mo, dapat pumasok ka sa top ten ng The Ring Magazine. Kahit hindi na doon sa pound for pound rankings, doon na lang po sa per division.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.